Gala ni Vinz.
Hello everybody! Welcome to Joyce Adventure! Enjoy!
Joyce Adventure.
Joyce Adventure.
Hi guys! Welcome back to my vlog. So tara, samahan nyo kami. Punta tayo sa bukid para tignan yung tanim na pakwan. And take note, tanim ng kapitbahay. <laughs> Ayan, so masasarap ang pakwan sa Pangasinan, matatamis at syempre mura. Makakakuha ka ng 20 pesos per kilo ata yun. So, ang season ng pakwan ay from February to April ata. So, correct me if I'm wrong. Ayan. So, itong video na to was taken pa last March. Late lang na-upload, guys. So, kung titingnan nyo, dito sa part na to, ito ay ilog. Kaso, walang tubig since summer, tagtuyot. Kaya yan, wala siyang tubig. I mean, natuyuan. So, kung tag-ulan yan, ang gandang maligo dito. Ang lapit lang ng ilog. Ayan o. So, ang mahirap lang din dito, pagka summer, tagtuyot, hindi ka makakapagtanim. I mean, limited lang. Ayan o. Tagtuyot talaga siya. Ang luwang ng ilog dito. Sarap maligo. Ayan o, nahati. Dun sa bandang dun may tubig. Pero dito sa gitna wala. Well, malapit naman na ang tag-ulan. By May, June, siguro malalagyan na ulit ito ng tubig. And mag-i-enjoy na naman ang mga bata para maligo dito sa ilog.
That's right.
Ayan. And dun sa part na yun, merong dam. And medyo natuyuan din ata yung dam. Okay, tara at tignan natin yung mga tanim na pakwan. Tanim ng kapitbahay. <laughs> And matikman din natin yung pakwan kung gaano katamis. And maganda rin dahil freshly picked. Okay? Ayun si Vince. So, nakakamiss din talaga mamasyal sa bukid. Kaya pagka may mga opportunity na nakakauwi kami ng province, we make sure na makapag gala, lalo na sa bukid. Kasi iba so refreshing. And ito yung pagpunta namin sa bukid, isang way na rin ng exercise, di ba? It's early in the morning.
Ayan. Ayan, so malapit lang dito yung taniman ng mga pakwan. And tingnan nyo kung makikita nyo may mga bahay na rin no, na nakatayo. Dati pag sinabi mong bukid, mga kubo-kubo lang. Ngayon no, talagang nagtayo na rin sila ng bahay tabi ng kanilang bukirin. Ayan.
Ayan, so tingnan nyo. Dito kami ngayon sa bukid, taniman ng pakwan. Ayan oh, ang daming pakwan oh. <laughs> Ay, tingnan oh. Ay, ang daming pakwan. Ay.
Ayan.
Ayan oh.
Ang dami pakwan.
Ang daming pakwan. Daming pakwan. So, yan, lahat ng yan. Hindi sa amin yan. <laughs> Ang dami. Ang luwang ng taniman ng pakwan. Mura siguro pakwan dito. Pakwan.
Oh, picture ka.
Ayan guys, ang haba ng taniman ng pakwan. Oh. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Ano? See the pakwan.
Walang.
Laki. See the pakwan. Ang laki. Ang sarap mamitas. Ang lalaki. Ang luwang ng taniman ng pakwan.
Ayan, puntahan natin dito sa part na to. And medyo yung mga pakwan dito ay pasira na ata. Nakapag-ani na ata dito. Unlike dun sa kabila kanina, aanihin pa lang. Pero itong mga to, I think ito na lang yung mga natirang mga hindi na ani. Ayan o. Pero masarap pa to kahit sabi nilang ano na to, sira na. Siguro pagka biniyak mo to, masarap pa. Pero yun nga, sabi nila, pag mga ganyan daw is rejected na. Kaya naiwan yung mga yan. Pero sa akin, ako, masarap pang kainin yan. Pwede mong gawing juice, shake, fruit shake. Sarap kaya ng watermelon fruit shake. Ang luwang, no? Daming mga tanim na pakwan. Sa susunod, pagka month of February to April, babalik ulit kami dito para makauwi ng maraming pakwan.
Halika dito, bilis. Halika dito, buhatin mo to. Itong pagdilaw, reject na. Ito, yan, buhatin mo, buhatin mo.
Ayan o.
Bilis po ka dito, tanggalin mo muna yung baba mo. Baba mo muna yung mano mo.
Ang laki.
Dalawang kamay dapat.
May kinakain kasi ako.
Baba mo muna yung sa lapag.
<laughs> Ang laki.
Ang laki ah.
At saka nabulok na?
Reject na daw to. Ang bigat to siguro mga ilang kilo. Ay, nako.
Oo, alam mo.
Ay, putol na pala to eh. Putol na to eh. So, ay dito ah. Sa mga nagbabalak, ayan ah, pakwan. Laki na pakwan. Bigat ito ah. Mga ilang kilo to? Bigat to. Hindi, putol na. Sige, buksan nga natin. Buksan lang natin, buksan natin.
Sira yan? Paano niya alam?
Buksan lang natin.
Kaya pala, kaya nga nung inangat niya, patanggal na.
So, ganito na yung mga sirana. Tingnan natin kung ano itsura.
Patanggal na. Wala na, natanggal na. Nung inangat niya, picturean niya sana. Yan.
Ah, gano'n.
Oh, panalo yan ah.
Wow.
Pero kung na, sobra na sa hinog yan, o, tingnan mo.
So yung mga ganito nare-reject na.
Tingnan mo, malalambot na niya.
Tingnan nyo ah, nare-reject na to ah, pero masarap to.
Masarap pa rin yan.
Sige nga.
Yun.
Kunti lang. Reject na to ah.
Hindi, oh. Tingnan mo, oh, reject na.
Reject daw yan pero special
Ay, oo.
Makasuntok yung kanya dyan.
yun sa Manila.
Oo nga. Iba na itsura.
Tikman mo,
Makasuntok yung kanya.
So kahit na gaano kasarap to, pag sinabi nila reject, reject na kasi iba na daw yung ano.
tikman mo. Reject, alam nilang reject na. Ayan, bulok na kasi no, oo.
Oh, bulok na, oh.
Oo.
Oh, malambot na.
Ano na nga, Alam nila agad, labas pa lang, no?
Bulok na.
Pero kung tutusin, pwede pa sana to, no?
Pero yung iba dito, yung ganyan. Bulok.
Oh, ito, pwede pa yan. Pero yung mga ganito, nasa iyo na yan kung gusto mo sumakit yan mo, or ano.
Hindi, masarap pa yan.
Kasi ganito, nakakulay yellow siya.
Nakakulay yellow na.
Oh.
Hindi.
So, yun na yun.
Over na, over sa pan.
Over.
Over na.
Dapat konti lang. Ay, ano pa.
Kaya hindi na masyadong matamis yan. Pag ganun, kulay yellow.
Tikman mo, Vince. Masarap pa?
Maasim na.
Oh, iba na, no?
Okay naman. Kaso nga, iba na yung parang malabsak na, no?
Oh, iba na nga. Alam nila. Oo, yun. Alam nila nga. Yan nga yun.
May goods.
Ayun, masarap yun.
Oh, ito masarap, oh. Oh.
Yun, kunin mo yun.
Okay.
Nakahingi kami. <laughs>
Doon tayo, doon tayo.
Doon sa bahay.
Kuha ka tayo. So, ito yung gano'ng kalaki yung kanilang ano, plantation, pakwan plantation. So, punta kami doon sa kabila.
Ah.
Hindi, kukuha tayo.
Alam niyo agad pagkasira na, bulok.
Dapat interview mo siya, paano yung ano. Ano ba yung tanong mo kanina? Paano? Gano'ng kabilis? 2 months to bago tumubo.
Oo. Hindi, bago masarap.
Basta. Tama na.
Sila Ate Jen.
Ah, yes. Oh, sige.
Oo.
Ay, lalaki ng mga trailer nila. Ito yung panghakot. Ah, ito yung mga panghakot nila ng ano, pakwan. Ayan. Okay, panghakot ng pakwan.
Kaya pinangakot nila yan.
Oo, ito yung panghakot nila, no? Magkano yung ganitong kubo?
Nag-harvest sila.
Magkano yung ganitong kubota?
Nasa kanyan. Nasa 900, ganyan.
900,000?
So,
Akala ko nasa 250 yung mga ganyan lang.
wala.
Ah, wala na. Almost 1 million pala, ano.
Yung mga dating pan rotor kasi mga meron ganun pero second hand yung mga yan.
So, ayan, original, bago.
Oo, bago. Brand new.
Parang ako, kotse na rin, ano.
So,
Ayun. Okay. Ito panalo to pag nabenta to, siguro mga 300 to. 500 na ba yan? Oh.
Pero yan, baka pagbili nyo yan, 100 lang.
Oh, dito no. Oh, tapos papatungan nila ng
Doble.
doble.
Oh.
Kuan, ginamit ni Kuya yan yung ilaw ba? Hindi ko alam kung anong lagay.
Kilo ka natin itong kilo.
Ayan, okay natin yan. Yan. Dito, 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 dito. Okay, kilohin natin kung gaano kalaki.
Kilo niya.
Yan, yung malaki. Ayan. Ilan? Ayan, oh. 10? Wala.
Ganito po ang kilo
Ano yan? 10 kilo. 4 na kilo?
na mga kanyan. Kaya nga nasa 10.
Wala. Wala.
Wala eh.
Ayaw gumana yung kilohan. Ay, kilohan ba?
Dahil ayaw gumana ng kiluhan, ako na lang magkikilo.
<laughs>
<laughs> Bigat. <laughs> Bigat niya.
Again.
Dami.
Oh, 11.
11 mahigit.
11 <laughs> mahigit.
Sumobra na. Masisira na yung kilohan.
Sabay, sabay, sabay. Oh. <laughs> 11 kilos. And 1/4. Grabe, laki. Oh, ito pa isa. Kilo na rin isa. Oh, ito, ang hinamon. Ang hinamon. <laughs> 10 kilo. Oh. 10 kilo. Oh.
Ano, magkano yan?
Sandaan na lang daw.
Ha?
<laughs>
Ayan, so nasa bahay kubo na kami and tikman na natin ang nakuha nating pakwan.
Ay, Jess, pakuha mo.
Ano, ito muna katayin, marami.
Tamis.
Eh, ito muna.
Tingnan natin kung matamis yung pan.
Ah, kasi may sira daw to eh. May ano yan, may butas. Kasi may butas.
Ay, iniwan ko yun, yan ang pinalit ko.
Ah, pinalit mo.
Oo, kasi baka may kanyan, maasim na yan.
Oo nga. Sige, sige.
Ate Darong, ate, kinang kami Darong. Papa, Darong.
Okay. Katay kami, katay. Katay. You know. Malaki, malaki.
Ayan, so tikman na natin yung pakwan na kinuha namin. Ang tamis talaga niya, guys. And ito yung breakfast namin. May hotdog, longganisa, pritong itlog, pritong isda, at sardinas. So thank you guys for watching and see you again on our next vlog. Bye for now. God bless. Take care. Bye!